Ipinagkaloob ng Department of Agrarian Reform ang mahigit 1.5 milyong pisong halaga ng mga makinarya at farm inputs sa mga magsasaka ng Barangay Alitaya, Mangaldan, Pangasinan. Kasama sa mga ipinamahagi ay isang mini harvester, 10 water pump, 30 piraso ng 2-in-1 knapsack sprayer, 48 kahon ng foliar fertilizer, 50 bote ng insecticide at 50 bag ng urea fertilizer. Ang distribusyon ay ginanap sa opisina ng Masigasig Alitaya Farmers Irrigators Association Incorporated, katuwang ang mga kawani ng Municipal Agriculture Office at mga opisyal ng Department of Agrarian Reform. Layunin ng proyektong ito na matugunan ang mga pangangailangan ng mga magsasaka sa gitna ng tumataas na gasto sa pagsasaka at pabago-bagong panahon. Namahagi rin ng pagkain ang Kusina on Wheels ng lokal na pamahalaan para sa mga benepisyaryo na dumalo sa aktibidad. Nagsagawa naman ng relief operation ang pamahalaang lungsod ng Dagupan, katuwang ang DSWD, para sa mga residenteng lubos na naapektuhan ng bagyo sa lungsod, lalo na sa Barangay Mayombo. Kasama sa mga naipamigay na tulong ay mga basic commodities na kailangan ng mga pamilyang lubog sa baha at nawalan ng kabuhayan dahil sa habagat at Bagyong Emong. Pinangunahan ito ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez, katuwang ang mga konsehal ng lungsod. Katuwang din sa operasyon ang CDRRMO, BFP, PNP, Coast Guard, Maritime Group at mga barangay officials na nagsagawa ng pag-iinspeksyon at pagtulong sa mga apektadong bahay. Pinagtuunan din ng pansin ang pangkalusugang pangangailangan ng mga residente sa pamamagitan ng distribusyon ng family hygiene kits at tamang pagtuturo ng pag-inom ng doxycycline laban sa leptospirosis. Nagsagawa naman ng pagpupulong ang iba't ibang ahensya para simulan ang damage assessment at tulong para sa mga nasirang bahay dahil sa Bagyong Emong at Habagat sa Pangasinan. Nagsagawa ng pagpupulong ang International Organization for Migration, katuwang ang Pangasinan PDRRMO, para pag-usapan ang paghatid ng tulong para sa mga nawalan ng tirahan sa lalawigan. Layon ng mga ahensyang ito na makapagbigay ng temporary shelter repair assistance para sa mga pamilyang apektado ng Bagyong Emong at Habagat. Isinagawa ang assessment bilang unang hakbang upang makalikom ng datos ukol sa mga nasirang kabahayan at mabigyan ito ng agarang tulong. Tiniyak ng pamahalaang panlalawigan na tututukan ang mga biktima ng kalamidad sa tulong ng mga partner agencies. Patuloy ang koordinasyon ng mga ahensya para masigurong makakabangon ang mga Pangasinense sa kabila ng mga naging pinsala ng kalamidad. Valerie Dismaya, RNG News.